Tahan, kunana nga.
Audio Jungle.
Ito, tapos ka na dito? Ay, hindi pa?
Tapos na.
Ano size nito?
Medium ate.
Ah, medium. Large, large. Ah, marami palang large dito. Oo.
Mismo lang medyo mababa na ngayon, madam, dahil ano na rin eh, malalaki na sila.
Oo.
Medyo may edad na rin yung mga manok.
Matatanda na. Oh, small. Ang mahal po ng ano ngayon ah, presyo ng itlog. 2XL.
Ayun yun na dito. Medyo steady dito. Mapanood nyo. Panoodin nyo na.
So yung manok po nila dito, magto 2 years na. Kaya kailangan na rin magkal.
Pag nag-average pa po ng 95, so pwede pang opo, opo.
O, pwede pa. Oo.
Pero pagka babagsak na, eh baka ikal na rin hindi pa.
Mahal din ang ano, manok pag kinal mo. Bumibili po sila ng mga nasa 95 to 100 per head, di ba? So, ganun po yung bentahan ng kal. Mas ano po, sa pansin ko lang mas maganda yung ano nila dito, setup ng cage nila. Kasi yung sa amin mataas po siya. Kailangan mo pang tumungtong dito. Kaya yung drinker namin, naaapakan kasi ng caretaker, sira. Ito ano lang oh, sakto lang yung sa amin siguro hanggang dito.
Yung pangalawang ano niya, madam.
Yung pangatlo po, na, mataas.
Oh, kailangan pa ng tungtungan.
Mataas siya. Oo, kaya dito siya tumutungtong.
Mhm.
Nasisira tong ano, nipple drinker. Ayan.
Ano karga natin, kuya? Marami natin. Ate lang.
Bali, no, sagpapat, sir. Bali, 2-6.
26 ate lang.
Amin, amin, oh.
Ate ko, ate lang ang building.
1, 1. 3 plus ni di baga. Sagpapat, kita da sila.
Ano kayo kami sa
Adating pa, sir. May mga
Nagba-vitamins pa ba sila o ano, hindi na?
nagbabitamins po, may Solmax, may halo pa.
Nakapag-harvest na sila kaya konti na lang yung naiwan na itlog.
Ito man ang katawan natin kay cage mo.
Taon, sir. Bali, ngayon lang nalagyan ng kwan eh, ng manok. Ito. First time lang nalagyan.
Mga,
Ah, ajito dati.
Yun ang luma na.
yun ang luma. Ito bago.
Yung nandun sa kwan. Ito ang kagandahan ng ano, ng may namamatay na manok. Pinapakain namin sa hito.
Ah, okay. Yung, oo.
Tignan niyo po mamaya, kukunin ko yan.
Kaya,
Ah, talagang, opo.
Oh, <laughs> yung pala yung kinakain ng hito, mga manok, ganun. <laughs> Parang ayokong kumain ng hito. <laughs>
may flashing naman yun.
Ha? May flashing.
May flashing yun.
Pag nagbebenta po kami, nilalagay pa namin sa ano, malinis na tubig.
Okay.
Bago namin dinidispose yung mga hito. Saka pagka puro feeds lang, malulugi ka rin.
Mm. Ganon din po yung sinasabi ng iba, kaya yung mga namamatay na manok eh, gusto nilang bilhin o kaya hingiin na lang sa farm. Pinapakain nila yun sa mga hito.
Yung mga,
Maganda po yung setup nila ng cage dito. Mababa lang. Tsaka panalo po yung presyo ng ano ngayon ha, itlog. Ang taas. Tsaka yung itlog po kasi namin doon sa farm, laging ubos. Tapos isang tao lang po yung kumukuha nun na nabebenta po niya lahat. Kulang pa nga eh.
Puro deliver aja ma-harvest yun kuya.
sir, oh sir, Martes tsaka Sabado ang pick up.
Puro deliver.
Mm. O yan, meron na rin maliliit.
Tinatapon na namin yan.
Ah, pag ganito tinatapon na?
Tinatapon na po namin.
Sinasama ng mami ko to sa benta free. <laughs> Pag bumili sila ng itlog na basag, may kasamang ganito.
May pre. Wala pong pula yun eh.
Oo, wala. Puro ano lang to, puti. Ayan. O yun, meron pa pala dito. Oh. Parang itlog ng pugo. Pang free na lang nila ito pag binibenta po dun sa amin. Pero dito kila Kuya Buboy, <laughs> hindi na nila binibenta to. <laughs> Kasi walang itlog.
Nilalagay po namin sa ano, sa mga saging.
Sa saging nila nilalagay.
Opo.
Oo.
Para may calcium sila.
<laughs> Pang calcium din.
Ayun, so yung mga manok po nila, pag namamatay, pinapakain naman po nila dito sa hito. Ayan. So walang sayang, di ba? Hihiwain lang, tapos ihagis na sa mga isda. Ayan, sige kuya. Ayan. Oh, ayan na!
Ayun, dami.
Grabe!
Wala na.
Oh, kakainin na nila yan.
Nay. Nay. <laughs>
Mm. Ubos yan.
Wala. <laughs> Sinapol-sapol na.
<laughs> Ayan, sinapchap na nila.
<laughs> Ate pa. Oh.
Oo. Oh, magsawa kayo. <laughs> Hindi na nila pinansin yung isa.
Wala. Ayan na.
Ayan na.
Ah. Mhm.
Ang sarap niyan. <laughs> Tanghalian nila manok. Oh.
Malapit tayo.
Lulubog na yan.
Lulubog na mamaya. Ilan ang laman nito, kuya?
10,000, madam.
10,000 din. Ang dami. Tigti 10,000 pala yung ano niya. Ang dami, oh.
Yung similya naman ng bangos, binili niya sa Bulacan.
Ah, okay. Bulacan din. Hmm.
Yun, madam.
Parang bago ito, no? Dati wala pa.
Anong itong pispan, madam?
Yung, oo, yung fish pan.
Pinakuha mi, madam. Pinakali mi.
Dati nung napangkamiti, awan pa yan, ah.
Addan, madam, ng basit, basit lang ito.
Ah, kasi alam ko doon lang, yun nandun sa harap.
Pinalawak.
Hmm.
Parang ano namin, pinabakko namin, pinaluwag namin, pinailalim namin.
Oo. Ang ganda nga eh.
Talagang hindi na...
Hindi na tinantanan, ano. Ayan na.
Kaya mo mga latito na mito, sir, <laughs> pati kung di ba isa, mapalimito mo noon.
Ah! <laughs> Ituno ka na di mesa.
<laughs>
<laughs>
Eh?
Ayan na. Ay, grabe. Gustong-gusto nila.
Pero pagka yung mabaho na, madam, ayaw.
Hmm.
No? Gusto mo bang kumuha na pang-ihaw?
Hindi nila tatantanan yan hangga't hindi ubos.
Oo, madam. Yung mga hanggat sa yung balahibo na lang matitira.
<laughs> Yung mga nandun na isda siguro hindi pa pumupunta dito, no? Mga nandun.
Oo, madam. Pero pagka wala kasi kaming ano, hindi pa nag-deliver ng fish meal. Kung meron sana, ay napakaingay po dyan.
Kita mo lahat. Ah, maingay.
Pag hinagisan mo ng pagkain, talagang napakaingay. Brrrr, gumagano dyan. Talagang maingay.
50 kilos.
Kuha lang kami ng 50 kilos. Yung matitira, dyan lang.
Ilang months yan bago i-harvest?
Kung kalagitnaan ng November, pwede na, madam. Good size na yung mga yan.
Good size na.
Opo.
So, pagpapalakihin mo, mga 3 months lang.
Oo, mga ganun, madam.
From ano, oo.
Depende sa pakain din.
Oh. Hanggang 3 months. Yung tilapia, ganun din ba? 3 months?
Ganun din po, opo. Pero mga, yung bangus, mga 4.
Mas matagal yung bangos.
Tapos yung cream dory, mga 6 hanggang 8.
May cream dory. Mahal, mahal din yun ha, cream dory ah.
Parang ganyan din po, kaya lang puti siya.
Oo.
Yung karne niya, medyo pinkish siya. Yung cream dory.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!